Hello guys, uh, ngayon dito tayo sa bath, bathroom accessories. Yan guys, sa bathroom accessories. So mapapansin nyo rito yung mga, makikita nyo yung mga waste bin. Ito para sa mga ano to guys ha, para sa ano to, sa toilet. Yan, mga gamit sa toilet, sa C R. Ito yung soap dish nila. Soap dish. Ito yung uh, tumbler, lagayan ng mga toothbrush. Yan. Toothbrush. Ito yung uh, soap, soap dispenser. Ito yun. Ano, lotion dispenser. Ayan. Pinapump yan, lalabas yung ano dyan. Ayan. Ayan. So, maganda to guys, para sa mga C R natin. Ito yung tissue box, lagayan ng tissue. Ayan. Tissue box yan. Ito yung waste bin. Waste bin yan. Ayan. So, ganda ng ano niya, kulay niya guys. Ganda ng design niya. Ayan. So, meron din ditong ano, uh, plate siya, plate. Tapos sa uh, metal. Tapos ito, soap dispenser. Ayan. Soap dispenser to guys. Ito yung tumbler. Tumbler to. Ito soap dish. Soap dish to guys. Ayan. Tissue niya, maliit lang yung tissue niya. Ayan. Maliit lang. Ito. Ayan. Ito waste bin niya guys. Medyo malaki yung waste bin niya. Maluwag. Maluwag yung loob. Ayan. Ito malaki rin oh. Ito malaking waste bin. Ayan. Ang laki ng basurahan niya. Ito glass naman, glass type. Glass yung ano, glass metal. Matibay ito. Ito yung tumbler niya. Ito guys, lalagayan to ng toothbrush oh. Tsaka ano, ito yung sabon, lagayan ng sabon. Ayan. Metal, metal glass. So ito naman yung ceramics. Ceramics. Kulay black siya guys. Yan, meron din siyang soap dispenser. Soap dispenser, tumbler, tsaka lagayan ng sabon, soap dish. Ayan. Kulay black.
Maraming pagpipilian dito guys na mga ano para sa C R gamitin. Ito naman, maganda rin yung design nito guys. Pero maliit lang siya. Mukhang madaling masira. Pag ganito mukhang madaling masira. Ito. Ito yung metal. Ito. Mga ano, towel naman. Ito towel guys.